Hello guys, what's up? Ako nga to si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At kung mapapansin nyo nga guys, ay excited na ang lahat at gumagayak na nga kami dyan dahil pupunta nga kami ng Pansol, Laguna. At habang naghihintay pa kami sa iba naming mga kasamahan, ayan, nagkakagulo muna sila. Iniisip nga rin namin guys kung paano ba namin mapagkasya nga yung mga gamit dahil nga medyo marami kami at syempre halos sikip na rin yung pwesto ko dito sa may bandang likuran. Ayun no. Diba guys, hindi nga dapat ako makakasama sa outing na to dahil nga hindi maganda yung aking pakiramdam. At the same time, kung mapapansin nyo sa boses ko ngayon habang nag-voice over, ay talagang paus pa ako. Pero dahil nga excited din ako at syempre makakasama ako ng ibang mga bago na mga tao, ayan, di na nga ako nagpatumpik-tumpik guys at sumama na talaga ako kahit masama yung aking pakiramdam. At pagkatapos nga ng ilang oras guys, ay ito na't narating na nga namin ang lugar kung saan kami maliligo. Syempre, napakaganda naman at amazed din ako dahil talagang sakto lang to sa amin. At meron nga yan tatlong rooms guys at kompleto naman sa gamit at napakalinis yung pagkadating namin. Pinaghandaan talaga dahil may darating na artista. Charot lang po. Ayun nga guys, habang abala yung iba sa pag-ayos ng mga gamit at syempre doon na rin sa room na mapipili nila para matulugan nga overnight, ay abala din ako sa pag-ikot dito sa may pool at nagche-check nga ako dyan guys ng mga friendly reminders. At importante nga yan guys na kapag pumunta kayo sa isang lugar ay binabasa nyo yung mga paalaala. Ayun no, dahil nga para din naman yan sa ating safety at dun sa mga bawal gawin habang nasa loob tayo ng isang lugar. Kaya nga guys, ang kagandahan dito sa resort na to ay meron siyang video, okay? At meron din diyang dart dun sa may bandang dulo. At ayan, nakapaglibang-libang nga sila. At habang iba naman ay busy, ayan, sa pagluluto. At nasay na nga yung jowa dyan ni Ate Myra. Ayun, no? Taga naman, napakagaling na chef at ang sarap nga ng pagluluto nila guys. At habang itong dalawa naman na to ay busy sa pag-iihaw ng mga isda. At ayun nga guys, para nga mapabilis yung trabaho at syempre makakain na rin kami agad, ay nagtulong-tulong na nga kami dyan. At hindi nyo lang nakita na ako yung naghiwa ng isda. Ayun na yung kaya kong gawin at hindi ko na pinakita dito sa vlog, baka sabihin nyo, ang angas ko naman, charot lang po. At ayan nga guys, malapit na rin nga maluto yung iba at yung iba naman ay busy din sa paghihiwa dyan ng mga rekado. At di ko nga alam kung anong pinagtatawanan dito ni Kenneth at ni Ronel. Minsan nga guys, nagdududa na lang din ako dito sa dalawang ito dahil tumatawa na lang bigla na walang dahilan. At ito guys, sa Ate Myla ay talaga namang gigil na gigil sa paghihiwa. At ito nga guys, sinabanggit ko nga minsan na talagang amazed din ako dun sa mga taong marunong magluto at syempre yung mga na-assign sa kusina. Dahil kung wala rin nga sila, hindi rin naman tayo makakain. At the same time nga, kahit may mga pagkain tayo dyan, hindi naman natin alam kung paano lutuin, ay wala rin tayong magagawa. Kaya ayan, Waiting lang tayo dyan at pasensya na, hindi talaga ako marunong magluto. Pero huwag niyo kakalimutan guys, na tawagin kapag kainan na dahil hindi natin yan susukuan. Ayun no. Habang busy nga dyan guys ang lahat sa pag-asikaso at syempre sa pagluluto ay napansin ko itong dalawang to. Natawa na naman sila ng tawa. Minsan talaga guys, may mga taong may sariling mundo. Kung saan man kayo mundo ngayon, Ronel and Kenneth, i-enjoy nyo yan kasi bibihira yung makarating dyan. Charot. Minsan nakakatuwa din guys na napasama ka sa isang grupo ng magkakaibigan, di ba? Na magkakaroon ka ng bagong kaibigan at syempre bagong kakilala at yung bonding din na hindi nyo malilimutan. Talagang enjoy lang natin yung buhay dahil hindi pa dyan natatapos yung ating adventure. At sabi nga, habang nabubuhay ka ay gawin mo maging masaya. Dahil balang araw guys, magiging kwento na lang to at gawin mong the best at kakaiba yung kwento mo. Ikli lang ang buhay guys at gawin mo tong masaya. Ayun no. At ito nga guys, si Maki, isa nga yan sa mga nagbibigay ng saya sa amin. At habang nga nagde-demo siya dyan, aba may pa-English-English pa siya. At pasimple nga lang yan guys, nakakain. Ayan, tingnan, masdan nyo. Ayan no. Diba? Nakakatuwa lang nga guys dahil tulong-tulong talaga para nga masiayos na at syempre makakain na rin ng lahat. At habang busy sila dyan, iniwan ko muna sila sandali. Namangha ako guys sa puno na to kasi kakaiba yung kanyang bulaklak. Lakas naman mga Korean vibes. At ang linis nga ng swimming pool guys, at gusto ko talaga ako yung maunang maliligo dahil para malinis. Ayun nga guys, after nga ng mga ilang minuto ay naamoy ko naman itong iniihaw na manok at napakasarap nga ng amoy niyan guys. At ang iba naman ay busy pa doon at sabi ko gagayak na rin nga ako na maligo para naman ma-refresh nga tayo. Sobrang init na ng mga panahon na yan guys, medyo katanghalian nga yan. At ayun, may nauna na nga sa aking dalawa, si Mary at si Myra. Aba, inunahan talaga ako ng dalawang yon pero hindi tayo magpapahuli guys at di tayo papatalo. Pero habang naliligo nga ako dyan guys, para naman mabigyan din ng init yung katawan ko, ay umiinom nga ako dyan ng alak. Minsan nga guys, hindi ko rin talaga ma-explain o alam kung bakit napakasarap ng alak, lalo na kapag ganito may mga outing. At after nun, kapag medyo tinatamaan ka na, ay masarap namang lumublob sa tubig. Yung mga oras na yan guys, ay talagang in-enjoy ko yung pool na ma-experience ko naman na ako lang mag-isa. Ayan no. At bibihira nga ako guys makagala at makaligo ng mga ganitong panahon, lalo na tag-init. Even though nagaling na rin ako sa Batangas last month, ay iba pa rin talaga kapag napunta rin sa swimming pool. Di ba? Iba din yung lasa ng tubig kapag nainom mo. Yun no. Guys, kapag medyo bored na kayo, ayan, mag-outing naman kayo at lumabas kayo ng mga bahay nyo. Hindi lang yung puro work tayo. Dahil nakaka-stress kapag laging ganun. Bigyan din naman natin ng justice yung mga sarili natin at deserve natin na mag-enjoy. Kaya ano pang ginagawa nyo dyan? Pumunta na kayo sa mga lugar at isama nyo ng mga kaibigan nyo na gustong mag-outing. Kung tinatanong nyo naman guys, yung presyo nga ng entrance fee dito, hindi ko alam. Basta nag-ambaga na lang kami ng worth of one one Tapos ayun, marami naman kami kaya sulit din. Ayun nga guys, after nga ng paghihintay ng mahabang oras, ayan, nagkainan na nga ang lahat. At syempre nabusog naman dahil napakaraming mga food at masarap ito. Thank you nga sa mga nag-abala. At yung iba naman ay nagpi-prepare na para nga uminom na rin sila. Ayan, kaya join-join lang tayo dyan at nakigulo na rin tayo. Tapos yung iba naman guys, in-enjoy na rin yung swimming pool. Ayun no. At habang naghihintay nga kami dyan guys kay Brian dahil nga may meeting pa siya at siguro gabi na rin siya dumating. Dahil nga guys, naparami nga yung inom ko ng alak at halo-halo na rin. Ay ayan, kasama na rin yung pagod ay nakatulog na ako that time at ginising na nga lang ako ng dalawang kulokoys at sabi nandyan na nga rin daw si Brian at may dala na naman mga alak. Kapag may alak nga, tuloy na naman yung inuman at syempre chibugan ng mga kabataang Pinoy. At nag-enjoy din talaga ako guys, and thank you kay Brian, one of our sponsor. Yun nga guys, habang napasarap nga sila dyan sa kwentuhan, ay na-check ko nga yung oras ay aba, madaling araw na pala at maaga kaming aalis mamaya at around mga six dahil ang pagkakaalam ko, mga eight ay may bago na namang darating na bisita. At andyan nga guys, si Ronel ay antok na antok pa at yung iba naman ay ayun, dahil nga napasarap ng inuman at kwentuhan kagabi, ayan, para mabasang sisyo na naghihintay sa may tabi. At ayan, nagsigayak na rin nga kami after nga namin mag-breakfast ay sumakay na rin kami at bumiyahe at pauwi na at muntikan na nga ako dyan guys, lumampas. Yung iba nga guys ay natulog na dahil puyat pa kagabi at ito naman si Ate Myla hindi makatulog at napakaraming ang tanong tungkol sa troubleshooting steps na kailangan daw i-resolve at kung anong pwedeng gawin para naman masayahan si customer. Natatawa nga lang din ako guys kay Ate Myla kasi nga kahit nagbakasyon na ay sa trabaho pa rin yung isip niya. At hanggang dito na lang yung thank you for watching. Bye-bye!